O ano, mga kababayan, narinig nyo naman si PBBM. Abay, ang sabi niya, horrified daw siya doon sa gentleman's agreement. Pero teka muna, ang sabi niya, hindi daw niya alam kung ano yung gentleman's agreement na yon. Hindi raw pinagbigay alam sa kanya nung siya naging presidente. Eh bakit siya naging horrified? Nako, nasa tama ka bang pag-iisip, PBBM? Dapat ma-horrify ka lang kung alam mo na yung agreement. Eh bakit mo sasabihin horrified at bakit mo sasabihin may binigay na soberenya e sovereign rights? Eh wala namang teritoryong nawala sa Pilipinas nung panahon ni Duterte. Ang tanong, bakit ka magiging horrified sa isang kasunduan na hindi mo alam ang linalaman? Hello? Is anyone home? Sa tama ba tayong pag-iisip? Yan ang problema kapag hindi natin alam kung grounded talaga sa pag-iisip ang ating presidente. Pero himay-himayin natin yang horrified daw siya. Bakit kanya sinabi yan? Abi, nakikita natin ngayon na dahil siya na nagsalita at hindi lang yung kanyang mga supporters, eh talagang nais niyang gamitin itong China issue para ilihis ang lahat na atensyon ng tao doon sa mga issue na talagang malapit sa ating mga kababayan. Unang-una, ang kabiguan ng administrasyon niya ay yung patuloy na pagtaas na presyo ng bilihin. Sinabi na ng taong bayan, wala naman sila masyadong pakialam dito sa West Philippine Sea issue nito. Wala pa yan sa top 15 na concern ng mga Pilipino. Ang concern pa rin, nasaan yung pangako mong bigas na 20 pesos kada kilo. Pangalawang concern nila, yung kawalan ng trabaho at syempre, yung kababaan ng sweldo. So linilihis ang issue. Bakit? Kapag hindi ka makadeliver sa iyong mga pangako, lalong-lalo na dun sa bigas, syempre ang gagawin mo, gagalitin mo yung taong bayan para magsama-sama at pag nagalit na, naging natrato ng kalaban ng China, syempre hindi nila iisipin kung ano yung tunay na problema ng bayan. Pero PBBM, mali ka dyan. Kasi kapag sumakit ang tiyan dahil sa gutom, kahit anong gawin mong lihis sa issue, kahit anong gawin mo na pagalitin ng tao sa China, malalaman ng tao, ang problema ay problema pa rin sa kabiguan ng iyong pangako na gawing 20 pesos kada kilo ang bigas. Bakit mo kasi ginawa yung pangakong yun? Magkakasama naman tayo. Wala naman nagbigay sa'yo ng ganyang advice. Pero on your own, ginawa mo yung pangakong yan. Eh siyempre, kapag ikaw ay politiko at nangako ka, susukatin yung iyong paninilbihan sa pagkukumpara kung anong pinangako, kung anong nag-deliver. Pangalawa, dahil nga linilihis mong issue doon sa tunay na problema ng bayan, meron pang isang issue na linilihis mo.
Itong nailabas ng dokumento ni Maharlika tungkol sa iyong paggamit ng pinagbabawal na gamot. Yan talaga ngayon ang number one issue sa bayan bukod pa doon sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Bakit? Eh kasi nga, unang-una, nauna na nagsalita si Duterte, dating Presidente Duterte, na nagkaroon siya ng ebidensya, pinakitaan siya ng ebidensya ng PDEA na gumagamit ka ng pinagbabawal na droga. Tapos pangalawa, ayan na, may dalawang dokumento na lumabas, isang pre-operation report at saka isang operation report na nagsasabi nga na dapat daw eh magkakaroon ng operation habang gumagamit ka di umano ng pinagbabawal na gamot kasama ang isang artista sa 43C, Rockwell, Makati, no? At alam nyo ba, gaya ng aking sinabi dati, kapag paper document, ang pagpapatunay dyan ay sa pamamagitan lamang ng orihinal at yung tao, testimonya ng tao na lumagda na siya nga nakalagda ron. At lumabas na nga yung ahente at sumulat. At ang sabi niya, naku, public knowledge yan nung ako'y nag-interview ng confidential informant tungkol dito sa paggamit ni PBBM ng droga nung panahon noon ng 2012. At ako pa ang kumuha ng sinumpaang salaysay ng confidential informant. At matapos ko makuha yung mga salaysay na yon, ginawa ko yung mga dokumento. Pero ang sinabi ng ahente, hindi siya ang nag-leak dahil yan ay sinecure niya sa premises ng PDEA. So, inamin niya na siya yung gumawa noong pre-operation report at yung operation report, yung surveillance report. O ano ibig sabihin niyan? Pinatotohanan niya na merong ang ebidensya ang PDEA na gumamit ng pinagbabawal na gamot ang PBBM noong 2012. Nagtataka pa ba kayo kung bakit ngayon nais makipag-away ng PBBM sa China? Kasi nga, kinakailangan ilihis yung atensyon ng mga Pilipino sa mataas na presyo ng bilihin at dun sa issue na pinagbabawal na gamot at yung PDEA leaks. Pero hindi nga po yan magtatagumpay. Kasi habang ginagamit niya yung China issue at kinakaladkad niya ang Pilipinas sa gera, lalo mag-iisip ang taong bayan, siya ba'y nasa tamang pag-iisip? Talaga bang hindi siya nasa impluwensya ng droga nung siya nagdedesisyon na makipaggera sa China? Abay, sinabi po ng Fox News, ha? Baka maging mitya ng World War III ito nangyayari sa West Philippine Sea. Mantakin nyo, pwedeng magkaroon ng World War III dahil lamang sa isang presidente na posible, hindi ko sinasabi naman na katotohanan na yan, ha? Posible na wala sa tamang pag-iisip. Naku naman, maawa naman tayo sa mga buhay ng Pilipino.